Good evening mga paps, uh, andito pala tayo ngayon ulit sa Sulangan at sasama ulit tayo sa paglaot ng ating mga kaibigan dito. Uh, mga paps, uh, dumating na pala tayo sa ating spot ngayong gabi. At saka linilinisan ko na yung ating goggles na gamit nating panglinis ay toothpaste na hindi masyadong maanghang kasi para mali malinaw sa may salamin, yung salamin natin ay hindi maghamog. Mga paps, um, ready na tayong bumaba sa bangka at inaayos ko lang yung aking pana na mas matanda pa sa akin. Ito pa yung gamit ng aking lolo. Inayos ko lang yung mga goma nito para lumakas, para pag nakakita ng malalaki, tira agad, hindi na magkakasa uli. Mga paps, pagkababa natin dito ay may nakita agad akong isang kulabutan na medyo malaki na at dali-dali kong pinuntahan kasi namumuti na at tatakbo. Kaya banata na natin. Patay agad yung isang kulabutan, yung una nating huli. Yun o. Dito mga paps, may nakita tayong isang tiaw or talikukod at nakawala pa. Kaya hinanap ko at nakita ko ito. Pagod na, mahina na siya kasi may tama na sa may ulo.
Dito Paps, may nakita tayong isang latabon na halos isang kilo na. Dali-dali natin tinira kasi na wala pa tayong ganong huli. You know? Ang lakas. Dito mga Paps, may nakita tayong isang mamadas at pahina na rin yung ating flashlight. Kaya hanapin na natin yung ating bangka na sinasakyan. Dito mga Paps ay hinarang kami ng mga bantay dagat dito sa amin, yung bantay ng sanctuary.
Ano? Karayuan ini. Kapungtura pa man la ini.
Kasi pumasok daw kami sa sanctuary nila at napagkamalan din na compressor yung gamit namin kasi malaking bangka at marami kami.
May danam G P S. Pungtura pa man la ini.
Pero yung sanctuary nila ay napakalayo pa.
Nagbago na gad kuan. Nagbago na gad kang pataw.
At pakinggan nyo na lang yung mga
Ato man dito't payag. Ato dito't sanctuary.
nangyari.
May danam kurhaw na dito tamupod. May danam kinukuha nga usa kay may da pa nam upod. Ano man ano malatamon ini Ginoo ko. Ay hala, kay di man kami nag Bastilan. Kagsukan namon din niya na pala kay pagsugara. May danam G P S. Dire kay nagkukan man liwat kamo. Sa pagwarong nam.
Dito mga Paps ay may kasama kaming nawawala pa at pupuntahan sana namin kaso hinarang kami.
At na mo usabahan ng nawara. At man.
Kaya puntahan namin kasi baka mawala at may mangyari pang masama.
Una siguro.
Pagkatapos nun ay napagpasya ng aming grupo na umuwi na lang.